Nagpakitang gilas ang siyam na Special Weapons and Tactics Team mula sa Region eleven sa kauna-unahang SWAT competition sa Davao. Sinubukan dito ang husay nila sa pagresponde sa iba't ibang sitwasyon tulad ng hostage crisis. Makibalita tayo kay Helen Quiñanola ng G M A Davao.
Sumalang sa endurance test, obstacle course, at firing exercise ang ilang miyembro ng Special Weapons and Tactics Team. Ito ang kauna-unahang SWAT competition na ginanap sa Camp Catitipan sa Davao City. Lumahok sa maaksyong kompetisyon ang SWAT teams mula sa Davao del Norte, Davao City at Compostela Valley. Kasali rin ang isang grupong mula sa Region eleven Public Safety Battalion. May tig sampung miyembro ang bawat team, dalawa ang sniper at walo ang assault personnel.
All teams are equal. They have the same uh, equipment and uh, they have the same trainings. And uh, we hope that uh, everybody will uh, pass.
Sa close quarter battle, nagpakitang gilas sa kanilang sniping skills at pagresponde sa hostage crisis ang mga lumahok. Sa huli, itinanghal na pinakamagaling ang Davao City Police Office Technical Support Platoon. Kinilala rin ang ibang grupo sa ipinamalas nilang galing.
We hope that uh, we can continue this kind of uh, activity so that we can evaluate and uh, whatever uh, defects noted during this competition, we can address it.
Helen Quiñanola, Nagbabalita, Pilipinas.